Ito na. Na. Ba. Siguro na lansangi. Ayan guys. Tanggal yung ano, yung sin. Ito yung nabagsakan ng ano, ng sanga. Tay, masamad ka na. Yan guys. <laughs> Ah! Hawa diya kay magbungan ka. Alis ka dyan. Kaya ni mo kuno akong hawiran. Ang sen. Hawakan akong sin. Ah, sige, sige. Ayan guys. Hindi natanggal yung ano ng sanga, yung ano ng langka na bumagsak doon sa sin. Ano. Tsaka yung ano, yung tali ng sin natanggal. Yeah. Ha? Tada to oh. So, ayan guys, pagdating ni Dodong dito. Ayan. Gabi na kasi siya dumating. Tapos sinabihan ko ngayong umaga na yan oh yung nabagsakan. So si Dodong yung inaantay para matanggal yung kaniya mo, kaniya oh. Kani. Ito, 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 ito. Yung ano, upuan na kahoy. Papatungan ni Dodong. Saka wowligs na wowligs. <laughs> Si Dodong. <laughs> Dari siguro ka. Dari, dari, lipat ka diri sa kabila. Lipat ka diri sa kabila. Wala, walang kawayan. Dari ba, lipat ka dari. Iano lang, kunti usog. Ah. Yan. Wit wiw. Punta sa baba. Nasira naman yung atok. At ano, sin, nahati. Atay, wala pa namang pambili pa guys. <laughs> Pati yung ano sa CR na yupi. Bagsakan ka dyan. Dodong. Oh. Soshe. Shh.
Yan. Ha?
Kailangan na ng pera.
Kailangan na ng budget kaso walang matanggap na sahod si Dodong sa ginagawang balon. <laughs> Short. <laughs> So yun guys, natanggal na ni Dodong. So kailangan na ng budget yung sin para mapalitan. So at you know, ang dami ng ano, bunga ng mabulo. You know. Ito yung puno ng mabulo, kumbaga Philippine apple. Alright. At you know, merong bunga. Ito. Masarap to kakainin, guys. Ito, may isa pa. Ito, kahuhulog lang. Muntik na mahulugan si Dodong nito kanina. Hindi lang nabidyohan. Buti na lang, sa tabi lang niya nahulog. Sarap kaya niya yung mabulo. At ito yun, oh. Talagang ano pala, oh. Nasira yun, oh. Nabutas yung ginawang misa ng sa One Heart. Yun, nabagsakan ng mabulo yun.